Hello, hello mga katigs. Tikim-tikim na naman tayo. <laughs> Ravioli. Ito ravioli na meron siyang pine nut. Yung sinasabi kong pine nut, yun ang pinakamahal na pine na, na nut, yung pine nut. Tapos nilagyan nila ng mushroom. Yung ibabaw, hindi ko alam kung ano itong ito. Kaya tikman natin kung ano ito. Oh, cheese. Cheese. Cheese na ano, ayan. Oh, goat cheese. Ito, goat cheese ito. Ayaw ko ng goat cheese. Ma Ang goat cheese kasi ay may amoy kambing. <laughs> Mas baga, masarap yung ano, yung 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 kambing, pero itong amoy hindi. Tignan, tikman natin yung ano, yung ito. Ah, mushroom niya. Hmm, masarap yung mushroom. Itong ravioli naman. Oh, hiniga din sa ano. Itong pinaghigaan nito. <laughs> Sauce. Mushroom din siguro. Tikman din natin itong ravioli nila. Hmm, masarap din. Hmm. Pero ito kasing mushroom, yung bilog na mushroom na kinakain ko, yun pala yung ano, mataas ng potassium. Kaya yung, yung potassium ko, mataas noon dahil lahat palang kinakain, kinakain ko ay puro mataas ng potassium. Hmm. Masarap. Masarap din. Hmm. <laughs> Isa pa, isa pa. Isa pang subo. Okay. That's it. Bye-bye. Mga katigang. See you.